Magandang hapon, Ma'am Jacqueline.
Ayan po.
Hi po.
Ah, bago po lahat, nakikidalamhati po kami sa inyong pamilya sa nangyari po kay Mister Romando Olpindo. Asaan na yung labi ni Mister Olpindo?
Wala, hindi po namin alam.
May nakausap na po ba kayo dun sa agency? Ang agency po is M S C Crewing Services Philippines.
Ang opo, ang contact po namin is yung doktor po sa Bahamas is na-autopsy po yung asawa ko. Pero ngayon po hindi na po namin alam kung nasaan na po.
Kailan po itong huling update sa inyo, ma'am? Ma'am Jacqueline?
Nine po, kasi ten nagpa-hospital na po ako eh.
So, April nine po ang huling, um, update sa inyo nung doktor.
Opo. Opo.
Ano pong tulong ang gusto niyo po sana tungkol dito sa, ah, labi ni Mister Olpindo?
Um, yung maiuwi na po na sana siya agad kasi kawawa naman po siya dun.
Ano nga pong nangyari sa kanya, ma'am?
Naipit na po yung ulo sa compressor.
Tapos, sino pong nagbalita nun sa inyo?
April four po ng ano po, mag eleven P M po dito sa Pinas. Um, may tumawag po galing po ng Doctor's Hospital Nassau, Bahamas.
Opo. Yun pong agency, itong M S C Crewing Services Philippines, tinawagan po ba kayo?
Tumawag na po siya kinabukasan po na naaksidente daw po yung asawa ko po.
Ano pong sabi nila? Eh, yun pong pag-asikaso ng pagbalik nung labi niya, sino pong, ano pong sinabi nila?
Um, ano po kasi tawag dyan, hindi pa naman po siya totally namatay nung April four na parang na-confine pa siya na hanggang April eight.
<clears throat> Mm.
Kaya hindi po siya inasikaso agad ng opisina po.
Tapos,
Parang ang inaano po nila is mapagaling po doon.
Ilan po ang anak niyo, ma'am?
Dalawa po.
Ilang taon na po, ma'am?
Three years old po, tsaka four days old na newborn po.
Diyos ko, bagong-bago anak.
Four days old, ma'am.
Kakapanganak.
Kakalabas ko lang po kahapon sa ospital.
<clears throat> Kaya talagang hindi na asikaso ni ma'am kasi syempre bagong panganak siya.
Opo.
Good afternoon po, Attorney Olalia, sir.
Yes, good afternoon po, ma'am. Good afternoon po sa mga nakikinig at nanonood po sa programa.
Ay, sir. Ito po yung may nangyari po yung kay, um, Mister Olpindo.
Yes po.
Na-accident po siya noong April four, pero hanggang ngayon wala pa pong status kung kailan po makakabalik yung pagpoproseso, sir.
Opo. Opo. Yes, ma'am. Ganito po gagawin natin, ano? Tayo po ay makikipag-ugnayan sa ahensya. Yung nag-deploy sa uh, ating SEAFARER, no? M S C ang nag-deploy. At uh, bibigyan natin sila ng instruction na importante doon i-update yung uh, biktima, yung ating O F W, at siyempre mag-conduct ng uh, investigasyon. Kasi kinakailangan, lalong-lalo na sa Magna Carta batas natin ngayon, i-update natin yung relative sa investigasyon na ginagawa at kung ano yung resulta ng investigasyon.
Opo. Eh, sir, ba't ganun po parang hindi yata nag-a-update tong M S C? Ang tumawag pa kay Ma'am Jacqueline is yung doktor dun sa Bahamas. Ganun po ba yung standard?
Ah, hindi natin alam yung ah, instruction, pero baka naman yung doktor receive an instruction from the agency na i-update niya yung ah, N O K.
Okay po. Um, ito pong in- investigation, kailangan po ba itong matapos muna bago maiuwi yung labi ni Mister Ulpindo?
Ah, hindi naman po. Ah, ah. U- Uunahin po natin asikasuhin yung labi, no? Tapos aayusin po natin yan kung kinakailangan paimbestigahan, paimbestigahan, at pagkatapos na maiuwi, tuloy-tuloy naman yung investigasyon.
Okay po. Um, sir, ano po kayang time frame usually bago po maiuwi yung labi ni Mister Ulpindo?
Basta po matapos lamang lahat ng ah, papeles, yung documentation na tinatawag natin, at ah, kung may kakailanganin man doon sa investigasyon, pag natapos po lahat yon, aayusin na po agad yung repatriation papers niya para agaran po siya mapauwi.
Okay po.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Um, yung incident report po ba gaano po talaga siya katagal bago mabigay sa'min?
Ma'am Jacqueline, uh, hayaan ninyo ta kami na po ang hihingi ng incident report, no?
Po.
Kung hindi po mo na ibibigay sa inyo, kami na po ang kukuha at ah, bibigyan po namin kayo ng kopya. Makikipag-ugnayan po yung aming opisina sa inyo at nang sa ganon, na-update palagi.
Opo.
Tapos, meron pa po bang pwedeng maklaim yung family dahil po doon sa nangyari sa asawa niya?
Ay, opo, mayroon pa siyang makiklaim, no? Unang-una, may compulsory insurance po yan, no? Pangalawa, mula po sa Department of Migrant Workers, meron po kaming action fund. Tutulungan po natin siya, no? At mula naman po sa O W A, na isa ring ah, ah, ahensya na attached agency ng D M W, ay meron din sariling programa na tutulong din sa kanya. So huwag po siya mag-alala, pag natapos lamang lahat ng kanyang ah, repatriation, yan na po ang ating aayusin.
Um, covered na po ba yung newborn namin?
Mafa-factor in po ba yun sa mga claims nila?
Oo, opo, opo, lahat po yun. Lahat po yun. Oo, ah, kasi ganito yan, ang ibig sabihin ni Ma'am Jacqueline, no, bawat anak kasi importante, binibilang po ilan ang, ang descendants noong ah, O F W. Covered po yan, kasama po yung newborn.
Maraming salamat po, Yusek. Salamat po sa oras ninyo.
Opo, maraming salamat din
Um, i-
Salamat.
po. Thank you din po.
i-refer na lang po namin sila sa opisina ninyo para matulungan po si Ma'am Jacqueline.
Yes po, yes po.
Thank you, sir.
Opo. Thank you po. Thank you po.
Okay. So, Ma'am Jacqueline, yun po, um, itutulungan namin kayo, mailapit kayo sa D M W, pati po sa O W A, para po ma-process yung mga papers ni, ng labi ni Mister Olpindo, pati po yung mga benefits at claims na makukuha niyo po dun sa nangyari.
Op
At lalong-lalo na po, ifa-follow up po natin yung report tungkol dun sa insidente.
Salamat.
Ma'am Jacqueline, antayin niyo lang po, natatawag po kami sa inyo, ma'am. And then, kapag meron na po kaming update, lalo na po sa pag-uwi po ng labi po ng inyong mister, eh, tatawagan po namin at sasamahan po namin kayo na sumundo, ma'am. Y- yung agency, attorney, yung M S C Crewing Services Philippines, ay ah, ayaw pong magpakausap sa atin, ano? At ah, sinasabi po nila na wala pa daw pong incident report silang hawak.
Eh, sige, kung ayaw nila magpakausap, eh, kakalampagin na lang natin sila sa tulong ng D M W. Muli po, nakikiramay po talaga kami sa inyo, ma'am. Tutulungan po namin kayo.
Salamat.
Okay.
Salamat.
Gagawin po namin lahat, ma'am, ha?
Salamat.
At um, kung may maitutulong din po ang D M W sa inyong pamilya, lalo na po ay ah, meron pa po kayong four days old na anak, um, gagawan din po namin ng paraan, ma'am, ha? Opo.
Salamat po.
Salamat po, ma'am, ha? At ah, muli po ang aming pong pakikiramay sa inyong pamilya.
Pagaling na rin po kayo.
Salamat po.